Sampung kaisipan o prinsipyong maaring makatulong sa pagtamo ng tagumpay sa buhay. Isa. May malinaw na layunin. Mahalaga na magkaroon ka ng malinaw na pangarap o layunin sa buhay. Ito ang magiging gabay mo sa pagpapasya at paggawa ng mga hakbang patungo sa tagumpay. Dalawa. Disiplina. Ang disiplina ay kailangan upang magtuloy-tuloy sa pagtahak ng iyong landas tungo sa iyong mga layunin. Ito ay nag-aalaga ng regularidad at determinasyon. Tatlo. Pagiging positibo. Ang positibong pananaw ay nagbibigay ng lakas sa harap ng mga pagsubok at pagkatalo. Ang pag-focus sa mga positibong aspeto ng buhay ay makakatulong na mapanatili ang determinasyon at pag-asa. Apat. Pagtanggap sa pagkakamali. Hindi maiiwasan ang mga pagkakamali sa buhay. Ngunit ang mahalaga ay ang pagtanggap sa mga ito bilang pagkakataon para matuto at magbago. Lima. Pagpaplano. Ang pagpaplano ay nagbibigay daan sa mas epektibong pag-aksyon. Maglaan ka ng oras upang mag-isip at magplano kung paano makakamit ang iyong mga layunin. Anim. Pakikisama. Mahalaga ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ang pagkakaroon ng magandang ugnayan sa pamilya, kaibigan, at kasamahan ay maaaring magdulot ng suporta at kasiyahan sa buhay. Pito. Pagpupursigi. Ang pagpupursigi ay mahalaga sa pagharap ng mga pagsubok at pagiging matyaga sa pag-abot ng mga pangarap. Huwag kang madaling sumuko. Walo. Pag-aaral. Ang pag-aaral ay hindi nauubos. Laging maglaan ng oras para sa pag-aaral at pagpapabuti ng iyong kaalaman at kasanayan. Siyam. Pagpapahalaga sa kalusugan. Ang kalusugan ay may malaking papel sa tagumpay sa buhay. Ito ay nagbibigay ng lakas at enerhiya upang maabot ang mga layunin. Sampu. Pagtutulungan. Huwag kang matakot humingi ng tulong mula sa iba. Madalas, may mga tao at mga mapagkukunan na handang magbigay suporta at gabay sa iyong paglalakbay patungo sa tagumpay. Tandaan na ang tagumpay ay personal at maaaring mag-iba-iba ang kahulugan nito para sa bawat isa. Ang mga prinsipyong ito ay maaaring maging gabay mo, ngunit importante rin na isama ang sarili mong mga paniniwala at halaga sa pagpapasya kung ano ang tunay na tagumpay para sa iyo.